Hey, welcome to our vlog. So, our vlog for today is all about wedding. Ayan, kung nakikita niyo ako sa inyong harapan. Ayan, ako pala si Maria Clara Terena Cristina Mamaril. Ayan. <laughs> Ang nagsasabi ng kasabihang, "Babae man ako sa inyong paningin, may putotoy pa rin." <laughs> And I thank you. Ayan. <laughs> Thank you. <laughs> Hi, baby. How are you, baby? <laughs> Yeah, baby. Sabi ni Kuya Marco mo, "Lumayas ka harapan ko." <laughs> Sabi, oo. Ayan. Aray ko. Wait lang. Maeng. Ayan. Nananawagan po ako sa aking kapatid na si Maeng. Ayan. Kung may plano ka magpakasal, bakit kaya ako na lang kaya ang pakasalan mo? <laughs> Pangit, pangit man ako sa inyong paningin, baka din yung nanonood sa akin, kasing pangit ko rin. <laughs> Ah, saan na ba? Sige. Hindi lahat na nagsasabing ang babaeng tinadyakan sa mukha, <laughs> ganito ang itsura. <laughs> And I thank you. Ripis ka man sa iyong paningin, nauuna si Jepoy pa rin. Eto ang second candidate from Philippines. <laughs> Nagluto na si Marco kasi ayaw matugso. Ayan, sa sponsor po ng aming mga gown, thank you so much, Dr. Vicky Belo and Dr. Tina Belo. Thank you. Hanggang sa muli, dito po magtatapos ang aking vlog for today. Thank you so much for watching. See you. Bye!